Hi guys! For today's vlog ay nandito kami ngayon sa Y H para mamili ng aming kakainin for three days. Wala na kasi kaming mailuto sa bahay kaya wala kaming choice kundi pumunta dito. Nagkamote queue na nga lang kami kaninang tanghali dahil wala na talagang laman ang aming ref, day. Kumuha na nga ako ng okra dahil last time na nagluto ako nito ay napakasarap, day. Ginisa ko lang siya at nilagyan ko ng toyo. Iginisa ko nga lang siya sa mantika na may bawang at nilagyan ko lang ng asin at seasoning at toyo. Try mo, day, napakasarap. Kumuha nga rin ako nitong lettuce dahil kinabukasan ay magsasamgyup kami. Matagal rin kasi kami di nakakain ng samgyupsal. Sa tuwing nagki-crave kami ng samgyup ay sa bahay lang kami kumakain, day. May lutuan naman ako kaya sa bahay na lang kaysa naman kakain pa kami sa labas, napakamahal. Ipinakilo na nga ni Sugar Daddy lahat ng mga gulay na nakuha namin. Mag-steam ako ng isda ngayon kaya pinakuha ko na si Sugar Daddy ng malapad na isda. Sa tuwing nag-i-steam ako ng isda ay ito talaga ang binibili namin dahil napakasarap. Kumuha nga rin kami ng galunggong dahil galunggong is life kami, day. Pangit na naman ang isda nila ngayon, parang nasabugan ng dinamita. Kumuha nga lang kami ng ilang piraso, yung sakto lang sa aming dalawa. Di ko nga alam kung anong pangalan ng isdang ito. Ilang beses na ako nakakain ito pero di ko pa rin alam ang pangalan. Paborito ko nga rin ang isdang ito, lasang tinapa, day, napakasarap. Ipinakilo ko na nga ito kay ate at muntik na nga niyang idikit itong tag price. Ang sabi ko, wag muna dahil ipapalinis ko pa ito kay kuya. Sa tuwing bumibili kami ng isda dito ay ipinapalinis ko talaga para pag uwi ay diretso luto na. Pagkatapos ko ngang pinalinisan ng isda ay kumuha na nga rin ako nitong belly dahil isasahog ko ito sa gulay. Doon na nga lang kami sa palengke bibili ng baboy para pang samgyup bukas, day. Nakita nga ni Sugar Daddy itong manok na nakasale. Ang sabi ko, amuyin niya muna at baka mabaho na. Di pa naman daw mabaho kaya kinuha niya na dahil magluluto daw siya ng spicy na manok. Kumuha nga rin ako ng siling pula para sa aking sausawan. Ilang araw na ako nag-crave nito at di ko na naman alam kung ano ang pangalan ng gulay na ito, day. Para siyang sayote pero lasang pandan. Kung sino man ang may alam nito, aba, mag-comment ka na dahil bibigyan kita ng one hundred sa GCash. Aba, nagpa-game si Inday, parang maraming pera. Umakyat na nga kami dito sa second floor dahil bibili kami ng tubig. Dalawa na nga ang kinuha namin dahil itong malaki isasabaw ko sa bigas. Wala na kaming comfort sa bahay kaya kumuha na ako ng isa. Hayaan nyo na itsura ko dyan, day, di pa ako naligo. <laughs> Naubos na nga ang sabon sa pinggan kaya kumuha na rin ako. Ang hirap kasi maghugas ng pinggan pag walang sabon, lalo na pag may mantika. Itatry ko nga itong steam buns at ipapartner ko sa isda mamaya. Masarap ang pritong isda pag may kasamang itlog maalat kaya kumuha na ako ng dalawa. Kumuha nga rin ako ng dried sili dahil gagamitin ito ni Sugar Daddy sa manok na binili niya, day. Bumili nga rin kami ng ilang pirasong maling para ipadala namin sa Pilipinas. Pagkatapos namin makuha lahat ng mga kailangan namin ay nagbayad na rin kami. Di ko nga alam kung kaya ito kargahin ng e-bike at napakabigat ng tubig. Ang sabi naman ni Sugar Daddy ay kaya naman daw basta magdahan-dahan lang. Buti na lang di mahaba ang pila at walang masyadong tao at nakapagbayad agad kami. Dahil siguro sa malamig na panahon ngayon kaya walang masyadong tao, day. Pa-winter na kasi. At sa mga hindi pa po nakafollow sa page ko, please follow Riza Arante Vlog. Thank you for watching!